Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Ang hangin ay umuungal sa gitna ng kagubatan, at sa bawat ihip nito ay may dalang misteryo na tila nagbubulong ng mga lihim ng nakaraan. Sa gitna ng kadiliman, isang kabayong ligaw ang kumakaripas, ang mga matay nagliliyab na parang apoy, at bawat yabag nito'y kumakalampag sa lupa na para bang pintig ng isang pusong hindi natitinag. Sino siya? Bakit tila binabalot ng tadhana ang kanyang landas? Sa isang baryo sa gilid ng kabundukan ng Cordillera, naroon si Amihan, isang binatang kilala sa tawag na Anak ng Hangin, sapagkat mula pagkabatay kayang sundan ng kanyang pandinig at damdamin ang bulong ng simoy. Habang pinagmamasdan niya ang kalangitan, biglang dumampi sa kanya ang kakaibang malamig na ihip. Dala ang ungol ng kabayong hindi niya pa kailanman naririnig. "Nasaan ka?" bulong niya, sabay pikit ng mga mata. At doon, sa pagitan ng alon ng damo, lumitaw ang kabayong ligaw, puti, maikit, ngunit may bakas ng sugat sa liig na tila dala ng isang labang matagal nang nakalipas. Tinitigan siya ng hayop, at sa titig na iyon ay may kakaibang pagkilala, para bang matagal na silang magkaibigan. Lumapit si Amihan, ngunit bago pa man niya maabot ang kabayo, biglang humiyaw ang hangin, dumaluyong sa paligid, at tila may boses na nagbabadya, "Huwag kang susuko, sapagkat ang landas na tatahakin ninyo ay hindi para sa mahihina." Napaatras si Amihan, ngunit hindi niya maiwasang humakbang muli. May hatid na tanong ang pagkakataon, bakit siya, at bakit ang kabayong ito? Habang lumalapit, muling umatungal ang kabayo, at bigla itong kumakbo papasok sa mas makapal na bahagi ng guba. Wala nang inisip si Amihan kundi sundan ito. Sa bawat yapak, nararamdaman niya na parang may humahabol, mga aninong hindi nakikita ngunit ramdam ang presensya. Sa gitna ng kagubatan, natagpuan niya ang isang matandang bato. May mga ukit ng sinaunang baybayin na hindi na binabasa ng karamihan. Doon huminto ang kabayo, umalingawngaw ang hangin, at may malamlam na tinig na nagsabing, "Ang sumpa ay magigising muli." Nanlamig ang balat ni Amihan. Sa dilim, may mga matang kumikislap mula sa malayo, at kasabay nito'y narinig niya ang mga yabag ng hindi lang isa kundi marami pang paa na papalapit, mabibigat, mabangis, at hindi tao ang mga ito. Ang puso ni Amihan ay kumakabog na parang tambol na inuukit ng tadhana. Ang malamig na pawis ay dumaloy sa kanyang noo, habang nakatitig sa mga matang kumikislap sa dilim. Isa, dalawa, tatlo, hindi mabilang, at bawat isa ay tila nagbabanta ng panganib. Ngunit ang kabayong ligaw ay hindi umatras. Bagkus, itinaas nito ang ulo, umungal ng malakas, at ang tinig nito'y dumagundong sa kagubatan na para bang tinatawag ang mismong kaluluwa ng hangin. "Anak ng hangin," muling bulong ng tinig mula sa kawalan.
Oras na para piliin mo ang iyong kapalaran." Napatingin si Amihan sa kabayo, at sa sandaling iyon, ramdam niya ang kakaibang ugnayan, isang bigkis na hindi kayang ipaliwanag ng salita. Para bang ang pintig ng puso ng hayop ay umaayon sa kanyang paghinga. Hindi na siya nag-isip pa. Humakbang siya palapit, hinawakan ang liig ng kabayo, at sa pagdampi ng kanyang palad, biglang lumakas ang ihip ng hangin, naglalaro sa pagitan ng mga dahon at sanga na tila sumusuporta sa kanilang dalawa. Ngunit ang mga matang iyon sa dilim ay mas lalong lumapit. At nang tuluyang lumabas mula sa mga anino, nasilayan ni Amihan ang anyo ng mga nilalang na hindi niya kailanman nakita. Mahahabang katawan na nababalutan ng itim na balahibo, matutulis ang mga kuko, at ang kanilang mga bibig ay puno ng pangil na kumikintab sa ilalim ng buwan. Ang mga ito'y hindi mga hayop ng mortal na mundo. Mga bantay ng sumpa, bulong ng kabayo sa kanyang isipan. Napakurak si Amihan, sapagkat ngayon lang niya nadama ang boses ng hayop na dumadaloy direkta sa kanyang utak. Hindi tayo maaring umatras, sapagkat kapag sila'y nagtagumpay, lulukubin ng dilim ang ating mga kabundukan. Umangat ang kanyang dibdib, puno ng takot at tapang na magkasabay. "Ano ang dapat kong gawin?" tanong niya, halos nanginginig ang tinig. "Sumakay ka," tugon ng kabayo. Hindi nag-atubili si Amihan. Mabilis siyang sumampa sa likuran ng ligaw na kabayo, at sa mismong sandaling iyon, nagningning ang paligid. Ang kanyang mga kamay ay tila nakuryente, at ang kanyang paningin ay lumabo, sabay naging mas maliwanag kaysa dati. Nakikita niya ang lahat, bawat anino, bawat galaw ng mga nilalang na unti-unting pumapalibot sa kanila. "Handa ka na," bulong ng kabayo. Sabay silang kumaripas, dumaan sa pagitan ng mga puno, at ang kanilang bilis ay higit pa sa normal na takbo. Ang hangin ay bumabalot sa kanila, para bang ginagabayan sila ng mga espiritu ng kalikasan. Ngunit hindi basta sumusuko ang mga bantay. Habang tumatakbo, unti-unti silang sinusundan, at bawat talon nila ay tila lumalapit ng lumalapit. Isa sa mga nilalang ang humarang sa kanilang daraanan, nakalundag mula sa mataas na puno, at bumagsak sa harap nila na may nakakatakot na dagundong. "Humawak ka ng mahigpit," sigaw ng kabayo. Tumalon sila, at sa ere, ramdam ni Amihan na parang lumilipad silang dalawa. Ang kanyang mga kamay ay kumapit sa liig ng kabayo, at sa bawat segundo ng kanilang paglipad, nararamdaman niya ang kakaibang lakas na dumadaloy mula sa hayop papunta sa kanya. Pagbagsak nila sa kabilang bahagi, muling dumagundong ang lupa. Ngunit hindi pa tapos. Sa bawat yapak nila, mas lalo pang dumarami ang mga nilalang. Ang kanilang mga sigaw ay nagiging mas malakas, parang mga espiritu ng gabi na nagagali. Sa malayo, may liwanag na kumikislap. Isang ilog na kumikislap na parang pilak sa ilalim ng buwan. Doon sila patungo, ngunit ang tanong ay, maaabot ba nila bago sila lamunin ng kadiliman? Anak ng hangin, muling bulong ng tinig sa kanyang isipan, ang ilog ay hindi basta ilog. Ito ang hangganan ng sumpa. Kapag hindi mo natawid, mawawala ka sa walang hanggang gabi. Mas lalo pang bumigat ang dibdib ni Amihan. Ang kanyang bawat hininga ay nagiging parang apoy sa loob ng kanyang katawan. Sa gilid ng kanyang paningin, nakita niya ang isa sa mga nilalang na tumalon. Halos abutin ang kanyang balikat. Ngunit biglang sumiklab ang isang bugso ng hangin mula sa kanyang palad. Inangay ang nilalang at tinapon ito sa gilid ng kagubatan. Nanlaki ang kanyang mga mata. Ano iyon, bulong niya. Iyan ang kapangyarihang nakatago sa iyo, sagot ng kabayo. Ngunit huwag mong sayangin, sapagkat mas matindi ang pagsubok na naghihintay. Mas lumapit sila sa ilog, ngunit kasabay nito'y mas dumadami ang mga bantay. Ang kanilang mga sigaw ay umuugong, at sa bawat galaw nila, para silang alon ng dilim na pilit pumipigil sa kanilang landas. Humugot ng hininga si Amihan, itinapat ang kanyang palad sa hangin, at biglang umikot ang mga dahon at buhangin sa paligid. Isang malakas na ihip ang bumagsak sa mga nilalang. Pinahina ang kanilang pagtakbo. Ngunit hindi sapat. Sa kabila ng kanyang pagsisikap, patuloy silang sumusugod. Amihan, bulong ng kabayo, ang tunay na lakas ay hindi lamang mula sa hangin, kundi mula sa puso ng taong handang magsakripisyo. Sa mismong saglit na iyon, umabot sila sa gilid ng ilog. Ang tubig ay kumikislap, ngunit tila may mga aninong nakalutang dito, kumikilos, humaharang. Hindi ito ordinaryong tubig, isa itong buhay na hadlang. Napatingin si Amihan sa kabayo. Paano natin tatawirin ito? Ngunit bago pa man makasagot ang hayop, isang malakas na dagundong ang pumunit sa paligid. Ang lupa ay yumanig, at mula sa kadiliman ay lumabas ang isang higanteng nilalang. Mas malaki kaysa sa lahat ng bantay, ang mga matay pula at naglalagablab, at ang bawat galaw nito'y nagpapayanig sa kagubatan. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig, ang puso'y bumibilis. Sa likod niya ay libu-libong bantay, sa harap niya ay isang dambuhalang halimaw, at sa gitna'y ang ilog na puno ng misteryo. At sa mismong sandaling iyon, narinig niyang muli ang bulong ng tinig, mas malinaw at mas mabigat kaysa dati. Ngayon, Amihan, ipapakita mo kung karapat-dapat ka ba talagang tawaging anak ng hangin. Nanatiling nakatitig si Amihan sa dambuhalang halimaw na sumulpot mula sa dilim. Ang mga matang pula nito'y parang nag-aapoy, at bawat hakbang ay yumanig sa lupa na tila guguho ang mismong mundo. Humigpit ang hawak niya sa liig ng ligaw na kabayo.
at naramdaman niya ang mabilis na pintig ng kanyang puso. "Hindi natin ito malalampasan ng basta-basta," bulong niya, nanginginig ang tinig. Hindi takot ang magtataboy sa kanya, sagot ng kabayo sa kanyang isipan, kundi ang tapang na kayang lampasan ang sariling pangamba. Humugot ng malalim na hininga si Amihan. Sa unang pagkakataon, isinara niya ang kanyang mga mata at pinakiramdaman ang paligid. Ang hangin ay umikot, bumabalot sa kanyang katawan, humahaplos sa bawat hibla ng kanyang buhok. Narinig niya ang bulong ng mga dahon, ang alon ng ilog, ang pintig ng lupa. Lahat ay nag-isa, lahat ay nag-ugnay, at siya ang gitna ng lahat ng iyon. Binuksan niya ang mga mata, at ang dilim na kanina'y nakakatakot ay biglang nagkaroon ng anyo. Ang mga nilalang na humahabol ay tila nagbagal, at ang dambuhalang halimaw ay mas malinaw niyang nasilayan, hindi lamang halimaw, kundi bantay ng isang sinaunang pinto. "Amihan," bulong ng kabayo, "huwag kang makipaglaban para pumatay. Lumaban ka para magbukas." Sa salitang iyon, ramdam niyang ang kanyang mga palad ay kumikisla. Ang hangin ay nagtipon sa kanyang mga kamay, at sa bawat galaw niya ay sumasayaw ang kalikasan. Pumindig siya sa likuran ng kabayo, itinaas ang kanyang mga braso, at sa isang malakas na sigaw ay kumawala ang isang bugso ng hangin na parang unos. Naguga ang kagubatan. Ang mga bantay ay tinangay, bumagsak sa lupa na parang abo. Ngunit ang dambuhalang halimaw ay nanatili, nakatayo pa rin, at mas lalong nagngangali. "Hindi sapat," sigaw ni Amihan. "Ano pa ang kailangan ko?" "Ang puso, Amihan," sagot ng tinig ng hangin. "Ang puso na kayang magsakripisyo para sa lahat." Napatitig siya sa ilog, sa mga aninong humaharang dito. Sa kanyang loob, unti-unting nabuo ang sagot. Hindi niya kailangan talunin ang halimaw. Kailangan niyang buksan ang ilog. Muling kumaripas ang kabayo, diretso sa gilid ng tubig. Ang dambuhalang halimaw ay sumugod, ang lupa'y halos mabiyak sa bigat ng mga yapak nito. Sa huling sandali, tumalon si Amihan mula sa kabayo, bumagsak sa mismong gitna ng ilog, at itinapat ang kanyang mga kamay sa ibabaw ng tubig. "Sa ngalan ng hangin, sa ngalan ng lupa, sa ngalan ng ating lahi, buksan mo ang landas." Isang malakas na sigaw, at ang tubig ng ilog ay nagliwanag. Ang mga anino ay sumabog, naglaho, at ang agos ay kumalma na parang salamin. Ang ilog ay naging daan, isang pintuan ng liwanag. Ngunit sa likod niya, naramdaman niyang papalapit ang dambuhalang halimaw. Ang hininga nito'y parang apoy, ang dagundong ng mga yapak ay tila kamatayan na. Mabilis na lumapit ang ligaw na kabayo, at sa huling saglit, tumalon ito, isinama si Amihan, at magkasama silang dumaan sa pintuan ng liwanag. Ang lahat ay nagdilim. Pagmulat ng kanyang mga mata, naroon siya sa isang pook na hindi niya kilala. Malawak, payapa, ngunit may malamlam na liwanag sa himpapawid. Sa tabi niya, nakatayo pa rin ang kabayo, ang mga mata nito'y mahinahon, ngunit may bahid ng lungkot. "Natapos na ba?" bulong niya. Ngunit hindi sumagot ang kabayo. Sa halip, tumingin ito sa malayo, kung saan unti-unting lumilitaw ang isang anyo. Isang pintuan na yari sa bato. Nakaukit ang mga simbolo ng kanilang mga ninuno. Mula roon, narinig niya ang isang bulong, mas malinaw at mas mabigat kaysa dati. "Amihan, anak ng hangin, ito pa lamang ang simula." Sa likod nila, muling umalingawngaw ang dagundong ng halimaw. Mas malapit, mas mabigat, at ngayong tila mas galit kaysa dati. Sa harap ng pintuang bato, tumigil si Amihan at ang ligaw na kabayo. Ang liwanag mula sa mga ukit ay kumikislap, para bang hinihintay ang kanyang desisyon. Sa kanyang dibdib, ramdam pa rin niya ang dagundong ng halimaw sa likuran, papalapit, mabigat, at tila hindi kailanman titigil. Ngunit hindi na siya natakot. Ang takot na kanina'y pumipigil sa kanya ay napalitan ng malinaw na pang-unawa. Ang halimaw ay hindi lamang kaaway, ito'y sagisag ng mga anino ng nakaraan, ng mga takot at sumpang kailangang lampasan. Huminga siya ng malalim, at dahan-dahang iniabot ang kanyang kamay sa ukit ng pintuan. Ang hangin ay yumakap sa kanya, malamig ngunit magaan, para bang yakap ng mga ninuno. Ang kabayo ay umungol ng marahan, sumang-ayon sa kanyang pasya. Sa pagdampi ng kanyang palad, nagliwanag ang buong bato. Ang pintuan ay bumukas, at mula roon ay dumaloy ang liwanag na tila agos ng umaga matapos ang pinakamahabang gabi. Ang dagundong sa likod nila ay biglang huminto, at nang siya'y lumingon, wala na ang halimaw. Tila natunaw ito sa liwanag ng bagong araw. Tahimik na tumingin si Amihan sa kabayo. Ngumiti siya, at sa kanyang mga matay may kasamang pasasalamat at pagkilala. "Maraming salamat, kaibigan," bulong niya. "Hindi ko ito nagawa kung wala ka." Ang kabayo ay lumapit, ibinaba ang ulo na para bang yumuyuko, at sa huling sulyap ay kumislap ang mga mata nitong puno ng karunungan at tapang. Magkasama silang lumakad papasok sa pintuan ng liwanag. Sa bawat hakbang, nararamdaman ni Amihan na hindi lamang isang misyon ang natapos, kundi isang panibagong yugto ang nagsisimula. Ang sumpa ay napawi, ngunit ang kanilang paglalakbay, ang tunay na paglalakbay, ay doon pa lamang sisilang. At sa pagsara ng pintuan sa kanilang likuran, nanatili ang katahimikan ng kagubatan, habang ang hangin ay muling nagdadala ng bagong awit ng pag-asa.